And isang tip ko mga kabilabs na napakahalaga, i-screenshot nyo na lahat ng mga station na inyong dadaanan dahil pagdating yan sa underground, wala na po kayong signal. So ang agenda po natin ngayon mga kabilabs ay pupunta tayo sa hotel nila and tada! <laughs> Sinundo na niya tayo. Good morning mga kabilabs. Papunta po tayo ngayon sa London. Ito ang aming train station and five minutes walk lang po ito mula sa aming apartment.
Hi Kabelabs, good morning! Punta po tayo ngayon sa London. Meet po natin si Annalyn. Yung friend ko po, way back nung dalaga pa po ako.
Hello, hello mga kabilabs. So nandito ulit tayo ngayon sa London. Isang oras at kalahati lang po ang biyahe kaya nandito na agad tayo. Mabilis lang po. Pwede tayo mag-commute or balikan lang po ang ating lakad today. So in this vlog, ipapakita ko sana sa inyo yung pagkuha ng Oyster card. Kaya lang may nagsabi sa amin na mas tipid daw kung itatap lang daw yung card natin sa entrance. So hindi ko na po yan itinuloy. Next punta po natin dito sa London, aaralin ko po yung Oyster card para maipaliwanag ko sa inyo ng maayos. Ayan, so sasakay na po tayo ng train para maiwasan natin ang traffic.
Tada! So, nandito na po tayo mga kabilab sa underground.
So, nakababa na po tayo mga kabilabs and Piccadilly Line. Bababa ulit tayo. Sasakay ulit tayo ng isang train dahil walang diretso. Yung hotel kasi or yung lugar na pupuntahan natin ay kailangan mag-transfer. Hassle or kung hindi ka po sanay dito sa London, medyo mahihirapan ka po. Pero ang lagi nyo lang titingnan yung platform and bago kayo sumakay, tingnan nyo muna yung mga way. May mga makikita naman kayo dyan kung saan papunta yung train. So make sure na lagi kayo magbabasa. And isang tip ko mga kabilabs na napakahalaga, i-screenshot nyo na lahat ng mga station na inyong dadaanan dahil pagdating yan sa underground, wala na po kayong signal. So make sure nakabisado nyo na yung mga station na inyong dadaanan. Kung naligaw man kayo, sumakay ulit kayo pabalik. Kung mapapansin nyo pala mga kabilabs, Oyster card yung ginagamit ko dyan dahil lumang card ko po yan, eh may laman pa po kasi siya.
We're here na sa London.
Yeah.
So, ang agenda po natin ngayon mga kabilabs ay pupunta tayo sa hotel nila. And tada! <laughs> Sinundo na niya tayo. So, ito po si Annalyn mga kabilabs. Kaya gising lang daw niya. And nandito po sila ngayon sa U K for her birthday. So, kaba-birthday lang po niya nung kahapon, October one. And papunta tayo ngayon sa kanilang hotel. Ayan, dalawin natin sila sa hotel bago tayo gumala. Eh, nakatira na sila ngayon sa U S. Citizen na rin po sila doon ng kanyang mag-aama. Mag-aama kasi apat po yung anak niya. And guess what mga kabilabs? Kilala ko si Annalyn bago ko pa nakilala ang asawa ko. So, alam na alam niya ang kwento namin mag-asawa. By the way, I've known her for twenty years na. And, tada! Naka-ready na sila. And ito yung kanilang bunso, made in U S na rin. Or <laughs> I mean, doon na rin, doon na siya pinanganak. Sa, tat, sa apat nilang anak, yung bunso ang sa U S na ipinanganak. So, ngayon naman, pupunta tayo sa The Westminster Abbey. Sasakay ulit tayo, pabalik. Diyan tayo galing kanina. And cute na cute na si Niana. Three years old na po siya mga kabilabs. And yung panganay po nila, yung eldest nila ay ka-age po ni Aizel. Matanda lang si Aizel ng one year. Or si Kian. Si Kian nga pala mga kabilabs ay bukod sa hindi na nagpapa-video, hindi na nagpapa-vlog, ay ayaw na rin niya magpatawag ng Kian. So, ginagamit niya yung kanyang first name na Aizel.
Grabe yung mga pila. Ang haba ng pila po mga kabilabs. Alam niyo kung anong pila to? Pinipilahan to para doon, oh. Magiging ganyan siya. Ayan. So, yun yung pila, mga kabilabs. <laughs> May Pilipino doon.
So, itong gala namin mga kabilabs ay continuation na lang po ng gala nila. Nakapag, nakapagliwaliw <laughs> na sila ng mga nakaraang araw. And itong sim- cathedral na ito mga kabilabs na The Westminster Abbey, pinipilahan yan mga kabilabs dahil may live worship nung Sunday, nung time na pumunta po kami. And ayan, blessed kami kasi nakapasok kami sa loob. And alam nyo ba mga kabilabs kung anong meron dyan? Diyan lang naman po ginanap ang coronation ni Prince Charles. Diyan din ginanap ang funeral ni Queen Elizabeth. Diyan din kinasal si Prince William at si Princess Kate.
Paki-google na lang po mga kabilabs. Maraming mga ganap na nangyari doon sa simbahan na yon sa the Westminster Abbey. And ayan, patawid na po tayo at tayo'y magpipictorial muna sa Big Ben, ang kilalang kilalang Big Ben, bago sila umalis dahil aalis na po sila bukas mga kabilabs. One week lang sila dito sa London.
Hi, vlog! <laughs> Kamusta ang U K? <laughs>
Medyo malamig, hindi ako sanay.
Wow! <laughs>
So, ayun nga po pala si Michael, ang husband ni Annalyn. So, childhood sweetheart po silang dalawa. So, medyo hindi na okay ang ating boses ngayon. October three na po ngayon mga kabilabs and September thirty ito nung kami nagkita sa London. Masaya ako mga kabilabs dahil hindi ko rin inaasahan na magkikita kami dito. Marami. Siya yung kaibigan ko mga kabilabs na nakilala ko sa Hitachi. twenty years ago, pareho po kami nag-work sa Hitachi Laguna. Mga dalaga pa lang po kami. And yan, after twenty years, nakaapat na siya. <laughs> And ako isa pa lang. eleven years kasi ako na, naging O F W. Kaya ang hirap makabuo. <laughs> Nahihirapan pa rin hanggang ngayon.
Saan ba tayo?
Ah, wait. Tatawid tayo.
Sabi nila pag twenty years mo ng kaibigan, ibig sabihin um, intact na yung friendship nyo. Ay, alam niyo po ba mga kabilabs, mula nung nag-abroad ako, every three years ako umuwi. Every uwi ko, lagi po kami nagkikita. So, lagi kami may contact na kailangan pagka umuwi ako, meron kaming bonding. And sa pagpunta nila dito mga kabilabs, napakasarap na malaman yung situation nila sa U S. Marami kang marirealize, realization about sa buhay compare dito at doon. Ayan, so nandito tayo sa double decker. Sa baba lang tayo sumakay. And alam niyo ba kung saan tayo papunta ngayon? Tada! Sa isang buffet Korean barbecue. Ayan. So, ang tagal namin nag-antay sa labas mga kabilab. Sinabot na kami ng ulan. So, ito kanila, ito yung kanilang mga ino-offer. Dahil buffet, ayan, one to sawa po kami dyan. I don't know kung ano ito kasi hindi ako masyadong familiar sa Korean food. Para kami nasa Samgyupsal. And Samgyupsal pero in an other ano siya, marami siyang choices. Ayan, may mga sushi din. Yan, sorry kung medyo mabilis ang aking pagkaka-video dahil gutom na gutom na. <laughs> So, ito yung aming mga food of choices. So, ito nga po pala si Miguel, ang eldest ni na Annalyn. Nasa thirty pounds per head ang bayad po dito and kailangan, dahil hindi po kami tumawag, on the spot lang kasi kaming ano, nag-crave. Actually, nag-crave daw yung mag-aama ni Mars Annalyn sa Korean barbecue. So, hinanap namin on the spot sa Google, kaya napunta po kami dyan, walk in.
So, dahil walk-in kami, last priority kami, kaya medyo matagal kami nag-abang sa labas. Isang oras po kami nag-abang sa labas. Pero worth it naman kasi busog na busog kami, mga kabilabs. So, sobrang enjoy. So, dito na po nagtatapos ang ating muling pagkikita vlog. Maraming salamat, Mars. And ingat kayo pabalik sa U S. Um, tulad nga nung nabanggit ko, gusto ko rin makapunta ng U S talaga. Pero wag ngayon kasi financially hindi pa kami settled, hindi pa kami stable. Kaya antayin mo kapag uh, na dual citizen na kami. Yung hindi na namin kailangan mag-apply ng visa para makapunta ng U S. For sure, magkikita pa tayo. Meron pang part two ito. <laughs> Mabilis naman ang taon eh. For sure, hindi na natin mamamalayan ang taon na lilipas. So, praying for your family, for your safety. Ingatan kayo lagi ng Panginoon at gabayan kayo lagi at ang iyong mga anak. Before we end this video, maraming salamat, Mars, sa souvenir, <laughs> sa remembrance na iyong binigay. Grabe, kilig na kilig ako dyan. Kaya isinuot ko na kaagad yung bag and lagi mo makikita yan sa susunod na mga videos ko. I'm so kilig talaga dun sa bag. And ito kay Aizel, maraming salamat at may gagamitin na siya <laughs> sa kanyang workout. And si husband, grabe. Thank you sa lahat ng remembrance ninyo. Babawi kami next time, promise. Love you. Ingat kayo lagi.
Come a little closer.